Hi everyone! Good morning, good morning! Welcome to my vlog! Ayan guys, andito tayo sa V Walk Shopping Mall. At syempre, maaga kasi namin hinatid ang aming mga bata kasi meron silang field trip. So napunta muna kami dito sa V Walk. Kaya lang, pagdating namin dito, hindi pa nakabukas tong mga shop. O, tignan nyo. Wala pang nakabukas. Konti pa lang yung mga nakabukas dito guys. Ayan, samahan nyo kaming mag window shopping at magpalamig muna dito sa shopping mall. And guys, lakad-lakad lang kami dito. Ayan. Close pa yung ibang shop. So ayan guys, buti na lang naka-open na itong Miniso at papasok muna tayo dito sa Miniso guys. Ayan. Ayan, bili tayo ng lipstick. Oh. Ang mura lang, 35. Try lang natin guys. 35 isa guys, itong mga lipstick nila. Ayan mga Barbie. Oh. Yung mga mahilig mag-Barbie. Barbie, Barbie. Nila, oh. Ayan, oh. $15. Oh. Ang cute ng mga ano nila dito, oh. Dito lang sa Miniso. Oh, diba? Pokemon. Oh, daming Pokemon dito. Ay, ito. Ha? Oh, ang cute ng mga bag nila. Oh, diba? Oh, diba? Ito guys, may nakita akong mura. Oh, bibilhan ko si Sophie ng isa, oh. Ang cute niya. Sling bag, parang sling bag siya. Ayan.
Gusto mo tali, diba?
Oh, diba? Ang dami na naman nabili. Kala ko window shopping lang. Ayan, may nabili na naman dito sa Miniso. Oh, diba? Ilan na din yan. Ayan, bayad-bayad na tayo.
Buckle on the road.
Ayan guys, ikot-ikot lang kami dito. At nag-aantay ng oras, 10:30 na. Meron pa kaming 1 hour and a half. Ayan, para maglibot-libot dito sa shopping mall. Ay, may Uniqlo. Asan yung Uniqlo?
Ayan.
Ito? Ay, di pa bukas. Di pa bukas yung itong Uniqlo. Good day, good day, goodies. <laughs> Diba? Japanese soul food. What the po? Ayan, ito pala yung sinasabi.
Gusto mo ba?
Vietnamese restaurant, no? Eh, kasi mga ano, residential dito, tapos mamamahal na bahay.
Residential.
Kaya mahal din ang ano nila dito. Maganda ang market. Is video dyan sa labas. Ayan. Bali yan yung v walk na inakyat namin. So, andito kami sa kabila. Opposite nitong ano, v walk. Dito na tayo. Sa wakas, nakita rin namin McDonald. Dito na tayo. Pero ang ganda ng upuan nila dito. Ayan, order muna tayo ng food.
Ha?
Delicious burger. Ang ganda naman. Maganda yung burger talaga nila dito. Masarap.
Ayan, te, oh, may ano dun, oh.
Ayan, pang breakfast. Siyempre, hindi mawawala yung kape. Parang ano, matapang yung kape nila.
Pwede kami ng sugar.
Isa pang sugar. Tunay ba yung mango? Ay, hindi pala. Pang display lang ata. Display lang. Oh, ayan, libot-libot ulit pa kami.
Oh, tayo ano, te, oh, may chicken feet din sila. Yung binibili natin dun sa ano.
Ay, oo. Thai sweet.
Ay, ate.
Meron pa kaming oras, so maglibot-libot muna kami dito.
Bakit ang mahal? 130 cashew na ano ng Thai style, oh.
Ay, oo nga. Hindi na toast kasi siya. Na-toast na.
130 ang mahal.
Oh, mga dry food.
Ay, Thai ano siya, Thai products, te.
Oh, mango. Tatlo 100?
Oh, ito yung chicharon nila na masarap.
Oo.
Ba't ang mahal?
May money. Money, money. Oh, $40.
Sa Jordan to, mga 20 lang to eh. Ang mahal.
Ang linis ng market nila dito. Grabe, oh. Ang galing. Oh, ito na yung unang-unang nakita kong pinakamalinis na market. Oh. Diba? Wala kang makitang ano, dumi. Oh, hanggang doon. Ang linis.
Kahit kami
O, doon naman tayo sa isdaan, guys. Tignan natin.
isdaan, mayukan. Ha?
Oh. Oo nga. Oh, tignan nyo, oh.
O yan, te.
Ang linis ng market nila.
Bibili ka ng pang salad, di ba kamo? Bibili ka din dito.
Hindi. Hindi, I mean is yung ano na.
Oo, oh, yung mga isa nila, social, naka-aquarium.
Uy, bayabas. Ang ganda.
Ay, ang bango.
Sarap. Ang bango ba? Oh. Ito naman, dito naman.
Yung lobster nila, 198 ang isang kilo.
Ay, oo. Grabe.
So, kunyari yan, 7 kilo.
Ang mahal. King crab. Pero ang laki. Tingnan nga natin yung ano. Ay, meron silang shrimp. Oh. Ito naman sale sila, 20.
Bawal na tayo.
Uy, parang fresh pa. Ang taba ng crab, 40 na lang.
Ang linis talaga ng ano nila dito. Oo.
Ate, ang taba ng crab.
Ayun.
Crab tsaka shrimp, tapos ang taba sa loob.
Dapat nila hinati.
Para makita mo na ano, mataba. Huwag na
Oh, oo.
Hindi na lugi.
Ang linis ng market nila dito. Oh. Oh, diba? Dito lang sa ano guys, sa Sham Shui Po, dito sa taas ng Nam Cheong MTR. Oh, mga fresh na isda. Ha?
Fresh pa, oh.
Guys, maraming Philippine product. Ayan.
Munggo?
Ha?
Munggo.
May munggo?
Oh, munggo.
Ay, fresh. May cooked food din. Parang halo-halo. Indonesian, Philippine.
May ketchup pa.
Lobster. Ang liit. Ay, oo nga. 72. Ano is 72 isang kilo? Mga isda. And guys, sa wakas, wala nang ulan at mainit na. <laughs> Mainit ng panahon. Di talaga maintindihan ang tao, no? Pag umuulan, sabi umuulan. Pag mainit, sasabihin naman mainit.
Pakita mo yung ulap, pakita mo yung ulap. Maganda na.
Ayan na nga, oo. May init na, oh. And lumabas na kami dito sa market, guys. And then papunta na ng school. Kasi 12 ang pick up ng mga bata. Ayan yung V-Walk. Tapos sa baba niyan is Nam Cheong MTR. Ayan, dito na kami maglalakad. Dito na ba tayo lalakad? Ayan. Parang nakatagong daan, ah.
Hindi. Kasi ginagawa yung tada.
<laughs> O, tignan niyo yung daanan dito.
Ginagawa yung <clears throat> Kala ko tayo sa likod.
<laughs> Ang sikip. Oo nga. Ay, tapos may ano na sa likod.
Ay, parang may ahas dyan. No?
Oo nga.
Masukal eh.
Ayan guys. Yensho Street West. Pero, dito kami dadaan. Ayan. Hanggang doon. O, ay tara, green na. O, diba? Pag Pilipina talaga. <laughs> Hindi pa naubos yung coffee. Dala-dala pa. Ay, nako. Kahit saan magpunta.
Sabi sa ano?
So, ayan guys. Andito kami sa Nam Cheong. Ayan. Mga residential house dito guys.
Ate, nagsasalsal siya.
Ayan. Ha?
Nagsasalsal. Doon tayo.
Intan ah.
Dito, dito, dito.
Jay.
Yan.
Pagsalsalsal ka nun sa atoy.
Ay, mahabulin tayo.
Nakita mo ba?
Hala! Tumayo na!
Hmm.
So guys, andito kami sa Tung Chau Street Park. Ayan, makikita nyo. Andito kami sa likod. Ayan, dito kami dadaan. O, marami kayong makikita ang mga tambay dito.
Hindi, dito na siya nakatira kamo.
I mean, oo, dito na sila nakatira. Meron na rin ako mga video dito guys.
Ang baho na, di ba?
Kung gusto nyong mapanood, pwede nyong i-search. So, ayan guys. Ito yun na yung naging tahanan nila guys. Oh. Ayan, dyan sila nagsasampay. Tapos dito na rin sila nag-i-stay. Ayan. Ayan, dito sila natutulog guys. Ayan. So, ito na yung pinaka tahanan nila guys. Ayan. Kanya-kanya silang mga tent dito.
Nagpay-pay-pay di ulan. Wala, maaga pa kasi siguro tayo.
Oh, napakaraming tent. So, ibig sabihin may mga natutulog pa dyan sa loob. Marami talagang mga homeless dito sa Hongkong guys. Akala nyo siguro, pag marinig nyo ang Hongkong, akala nyo mayaman lahat ng tao dito. Hindi guys.
Ang maaga pa.
Maraming mga homeless dito. O, tignan nyo yan guys. Napakarami nila dito. Ayan, dito na sila nakatira guys kasi wala silang bahay. So alam nyo naman kasi guys, ang dito sa Hongkong is napakamahal ng bahay. So maraming mga hindi rin nakaka-afford sa pagre-rent ng bahay. Hindi ko alam kung bakit wala silang mga public housing. Ayan, or baka hindi siguro sila maka-apply ng public housing.
May aso.
So ayan, uy may aso pa sa loob oh. O diba?
Ayan tayo, nagtutusok sa loob. Oh.
O ayan. So yung mga gamit nila talaga is dito na talaga sila forever nakatira. So siguro kahit na may mga family member siguro sila dito sa Hongkong, pero mas gusto pa nilang manirahan dito. Ayan guys, dito lang sa Sham Shui Po guys. Dito sa park. Ayan, kung makikita nyo meron diyang fountain. At dyan sa loob ng fountain, at makikita nyo rin maraming tao dyan. Ayan. Tingnan nyo maraming nakasampay ng mga damit at mga nakalagay ng mga tent at dyan na rin sila natutulog. O, diba? So, ayan guys, napadaan lang din kami dito guys kasi galing nga kami sa V walk. So, dumaan kami dito. At may mga ano din ako, may mga video na rin ako dati dito. So, ayun guys, meron palang toilet doon sa ano, sa dinaanan namin kanina guys, meron silang toilet doon. So, doon sila naliligo, doon na rin sila nagto-toilet. At ayun nga, sabi nyo siguro, nagtatanong siguro kayo bakit hindi sila pinapaalis ng mga police or yung mga government officer dito. Pero kahit siguro paalisin sila, bumabalik at bumabalik pa rin sila dito. Kaya ayan, meron pa doon o sa gawi doon. Ba't meron pa doon pala? Tingnan nga natin.
Hindi, yan yung mga nagsusugal.
Ay, nagsusugal.
Oo.
Ayan, baka ayaw mabidyohan na kasi nagsusugal. Ayan. May kusina sila dyan. Ayan. So, ito na yung kalsada guys.
Kitaan da kanino, video ka ni, kitaan da.
Dito sa Tung Chau Street Park. Ayan. Presko kasi dito guys kasi marami ding mga punong kahoy. Ayan. Mga banyan tree na malalaki. Ayan. So, ayan guys, kung may katanungan kayo, pwede nyo namang i-comment dyan sa baba. At hanggang dito na lang ang aking video guys kasi ayan, malapit na kami dito sa school at magpipick up na ng bata. Ayan, thank you guys for watching. God bless you all. Ingat po tayo. Bye-bye.